Samahan niyo kami sa isang adventure papunta sa isang sikat na lugar na kung tawagin ay Lake Danao na makikita sa bayan ng Ormoc sa probinsya ng Leyte. Aabot ng kalahating oras ang biyahe galing sa sentro sa layong 18 kilometers. Sa halagang 50 pesos na entrance fee ay makakapunta ka na sa isang napakagandang tanawin. Sa entrance pa lang ay magbabayad ka na para sa cottage. O kung gusto mo naman ay sightseeing lang, pwedeng pwede sa halagang 50. Napaka-relaxing at sariwa ang hangin. Malayo sa kabihasnan. Tiyak na magugustuhan nyo ang experience dito kasama ang mga kaibigan o pamilya nyo. Pwedeng maligo, mag-camping at mag-kayak. Huwag kayong mag-alala kasi may life jacket naman na nakahanda. Tinatayang nasa 80 meters o 260 feet ang lalim nito. Ito ay nakilala bilang lawa na hugis gitara at ang lawak nito ay nasa 148 hectares. Napakalawak nga. Ito ay kauna-unahang tinawag na Lake Imelda na dineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos taong June 2, 1972 at noong February 3, 1998 ay tinawag na ito na Lake Danao National Park at pinoprotektahan ito ng Republic Act No. 7586 o tinatawag na National Integrated Protected Area System o NIPAS Act of 1992. Ito pala ang nagsusuplay ng malinis na tubig sa pitong bayan ng Leyte, kasama na ang Tacloban. At bilang source ng irrigation sa mga palayan sa bayan ng Dagami, Burauen, Pastrana at Tabon-Tabon. Napakalaki talaga ng tulong ng lawang ito. Meron din pala dito mga souvenirs at mga kwintas na pwede niyong baunin pagka-uwi bilang paalala sa pagbisita nyo sa napakagandang lawa. Napakamura lang naman sa halagang 100 to 150 pesos ay sulit na sulit na. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na at magpalamig at maligo sa preskong tubig ng Lake Danao. Maraming salamat. Hanggang sa susunod!